Napakabuti ng Panginoon, pag-ibig niya ay walang hanggan, pag-ibig niya ay tunay, laging tapat kailanman. Ang Panginoon ay tapat sa lahat ng panahon. Ang one hundred percent Katolikong Pinoy ay naging daan para sa akin upang maging mas mapagmatsyag sa mga pangyayari sa ating paligid. Ang online community na ito ang siyang nagudyok sa akin upang panindigan ang turo ng inang simbahan na ang buhay ay isang biyaya na kaloob ng Diyos. Ang grupong ito ang dahilan ng pagtaas ng aking interes sa Catholic Apologetics, kung saan ngayon ay pinagkatiwala sa akin ang isang apologetic group na tinatawag na ang Tunay na Kawan. Wala po ako dun bilang isang administrator kung hindi dahil sa one hundred percent K P. Ngayong nasa ikalimang taon na ng pagkakatatag ang online community na ito, hindi biro po ang magtagal ng ganito sa cyberspace kung saan ang lahat ay instant at mabilis. Sa gabay at pagpapala ng Panginoong Maykapal, alam kong ang grupong ito ay tatagal pa dahil ito ay walang ibang hinangad kundi ang palaganapin ang mabuting balita. Nagpapasalamat ako sa ating founder, kapatid na Francis Gonzalez, at sa kanyang mga kasamahang administrators sa kanilang walang sawang pag-aalaga sa ating online community. Saludo po ako sa inyo. Ang lahat ng pasasalamat, papuri at kaluwalhatian ay ating inialay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Galing po dito sa parokya ni Santa Catalina de Alejandria sa Arkidiosesis ng Jaro, Iloilo. Ako po si Andrew Calopez, handler ng K P Radio Radyo Katoliko, ang official webcast ng one hundred percent Katolikong Pinoy. Bumabati po sa ating lahat ng happy anniversary. Mga kapatid, limang taon na po tayo.